Okay. Doon na pa ikuan, thirty seconds.
Sa unang tingin, ang mga lalaking ito tila nagbababad lang sa tubig.
Dili na mohawa, dili na ay kumalaka, dili na mohawa. Kay punta na sa iyong til. Kaya, kaya. Okay, okay na, okay na.
Pero pag-ahon nila, bawat isa sa kanila ay nilalantakan na pala ng mga linta.
Grabe no. Kanag ini sumad.
Bakit nga kaya sila nagpamukbang sa mga linta?
Gahi ra ba na tangtangon? Sakit tangtangon na.
Laki.
Kaya-kaya niya mukbangin ito? Kamangha-mangha at kahanga-hanga, pinusuan shinare at community sa interes ng online universe. Pero bakit nga ba nag-viral ang mga videong ito? Samahan niyo akong himayin at alamin ang mga kwento sa likod ng mga viral video at trending topic dito lang sa
Dami mong alam, Kuya Kim!
At dapat, kayo rin. Mahigpit ito kung kumapit, kaya naman marami ang umiiwas na madikit sa mga linta. Pero sa video ito ng mga binatang taga Zamboanga del Sur, kitang-kita na kusa silang nagpakagat at nagpasipsip ng kanilang dugo sa mga gutom na gutom na linta.
Hadlok ra gid ako pag ana sir, kusog yung mamaak.
Gahi ra ba na tangtangon? Sakit tangtangon na.
Hindi po ahas o palos o arwana ang inorder sa menu ng content creator na si Eric. Isa itong higanteng hito o catfish na kung tawagin niya, anaconda. May haba itong halos apat na dangkal at umani ng video ng one point seven million views.
Laki.
Kaya-kaya niya mukbangin ito? Nakakita na ba kayo ng hito? Yung isdang tabang na tila may balbas ng pusa.
Laki.
Pero yung ganito kalaki?
Pwede patingin nga ulit? Gano'ng kalaki yan? Grabe, mas malaki pa yata sa hita nyo yung hito.
Ang mukbang vlog na ito umani na ng halos one point seven million views. Napawawa mga tao sa kahiganteng hito. Pero is this for real? O baka kinakatfish lang tayo? Pagkalaki-laki nitong hitong to, mukhang anaconda nga. Magbasa tayo ng mga comments sa video. Ang sarap na ginataan yan. Grabe ang laki ng hito, kasya ng ulam para sa buong pamilya. Nakakatakot kumain yan, hindi mo alam kung anong pinapakain dyan sa hito.
Ay, ang bigat! Hindi, hindi kaya ng isang kamay.
Ang vlog na ito ng Giant Hito ay kuha ng mukbang content creator na si Eric mula sa Imus, Cavite.
Sa isang tindahan ng hito na malapit lang sa kanila. Gulat na gulat daw si Eric sa laki ng mga hito na nabili niya.
Pagpuntang pagpunta ko dito, nagulat kami. Sobrang laki ng mga hito niya. Parang actually parang apat na dangkal eh. So doon na-catch lalo yung ano ko, yung interest ko na i-vlog kasi nga uh, malaki and actually hindi ko pa alam yung lasa noon. Then nung nalasahan ko na yun, quality. So actually uh, alam nila malangsa ang, ang hito, pero nung nalasahan ko, eh, malinamnam siya and fresh.
O isa, dalawa, tatlo. O sabihin niyo po sa camera, ano po ang English po ng hito?
Catfish.
Hindi po catfish.
Catfish.
Catfish. Alam niyo po ba bakit tinawag na catfish ang hito?
Dahil sa kanyang ano, ba, uh, balahibo sa nguso.
Para saan po yung balahibo sa nguso ng hito?
Para ano yung mga antina.
Antena. Ah, galing!
Ang dami mong alam, Kuya Kim.
Ang mga higanteng hito dito mabibili sa tindahang ito. Taong twenty twenty-one nang magsimula magtinda si Mang Jojo ng ihaw-ihaw at dito nauna niyang tininda ang live tilapia.
Nung tilapia pa lang po ang tinitinda namin, pagdating po sa hito, nakakaiba na talagang giant po. Giant po ang sinimulan ko para at least talagang malaking malaki po at good for eight to ten person po. Nung bata po kasi kami, mahilig po kaming mamingwit, mahilig po kaming mangisda, kasama po ang aking mga kuya. So nakakahuli po kami ng hito, so nakakahiligan ko na po talagang kumain ng hito.
Ang mga hitong buhay na live and fresh na mabibili sa kanila at galing pa sa Bulacan.
Dito po sa tindahan ko, nag-isip po ako na maglagay po ng isang uh, maliit na fish pond para ma- ma- ma-experience po ng ibang customer ko na sila po yung mamimilit, manghuhuli sa loob po ng fish pond.
Kung minsan ay wala pang isang linggo, ubos na agad ang kanilang tinda dahil sa dinarayo daw ng mga tao ang mga ito. May dalawang uri ng catfish si Mang Jojo, ang good size na tumitimbang na isang kilo at dinarayo ng marami ang oversized na may bigat na three to five kilos. Hindi daw ito dapat basta-bastang hawakan.
Ang hirap pala hulihin.
Meron siyang pectoral spine. Ito yung matulis na parang tinik na pag natusok ka, masakit na masakit at pwedeng uh, yung iba, kung sensitive ka, mag, maglalagnat ka. Dahil meron silang taglay na, na mad venom.
Dahil curious ang marami sa lasa ng giant hito at para pulsuhan ng masa kung anong hito ang bet nila at kung may kaibahan nga ba ang lasa depende sa laki. Challenge namin si Mang Jojo na maghanda ng maliit at malaking hito. Lulutuin ang mga to sa parehong paraan at saka ipapatikim sa mga tao. Hinanda na ni Mang Jojo mga hito at inihaw. Matapos sa mahigit isang oras, luto na ito.
Sinadya naming ibahin ang pwesto ng plato ng oversized at regular-sized na grilled hito.
Mas masarap ang lasa itong isa na to, itong side na to. Malinamnam, swak na swak, masarap ipang ulam.
Pareho, masarap. Ito.
Parehas lang sila kahit mas malaki or mas maliit po.
Pero ang malaking tanong, paano kaya nagkaroon ng dambuhalang hito sina Mang Jojo? Ayon sa eksperto, ang sagot ay hindi dahil sa kung paano pinalaki o binreed ang hito, kundi dahil ang giant hito na binibenta ni Mang Jojo ay malaking species ng isda, ang African catfish.
Yung native ni hito, mabagal siyang lumaki at hindi ganun yung kalaki yung size na inaabot niya. Ka, ka, comparably doon sa African na catfish.
Ito'y native sa Africa at ilang parte ng Middle East. Meron silang mahaba at cylindrical at walang kaliskis na katawan. Meron din silang broad at flat na ulo.
Lumalaki yan ng malaking malaki. Kaya niyan lumaki ng isang metro at mahigit pa. Siya ay preferably na, na, na hinuhuli or kinukulture dahil doon sa kanyang mabilis na growth rate.
Kung minsan ang ganitong naglalakihang nilalang tulad ng African catfish, nanggugulat sa ating paningin. Ngunit sa sarap at linamnam naman, maa-amaze ka rin.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Hadlok ra gid ako pag ana sir, kusog-kusugag yung mamaak.
Gahi ra ba na tangtangon? May sakit ang tangon ah.
Okay. Doon na pa ikuan, thirty seconds.
Sa unang tingin, ang mga lalaking ito, tila nagbababad lang sa tubig.
Dili na mohawa, dili na ay kubalaka, dili na mohawa. Kay punta na sa iyong til. Kaya, kaya. Okay, okay na, okay na.
Pero pag-ahon nila, bawat isa sa kanila ay nilalantakan na pala ng mga linta.
Grabe no. Kanag sumad.
Bakit nga kaya sila nagpamukbang sa mga linta?
Gahi ra ba na tangtangon? May sakit ang tangon ah.
Ang mga netizens hindi na rin nagpaawat sa pagkomento. Ang lupit ng pa-challenge mo, idol! Count me in! Diri! Ang nilalang na makikitang sumisipsip ng dugo sa binti ng mga lalaki sa video ay linta. Ang linta o leech ay kabilang sa class Hirudinea sa phylum Annelida o yung mga segmented na bulate. Kilala sila sa kakayahang dumikit sa balat ng iba pang hayop at sumipsip ng dugo. May dalawang pandikit o suction cups ng linta, isa sa harapan at isa sa likuran. Karaniwang makikita mga linta sa mga ilog, lawa, latian at mamasamasang lupa.
Dami mong alam, Kuya Kim!
Welcome to our vlog.
Natunto namin ang mga lalaki sa video sa Bayog, Zamboanga del Sur.
Contest.
At ang ginawa pala nila ay Alimatok Challenge na hamon sa kanila ni Junel Bakbak, ang kanilang amo.
Ano tayo challenge karon? Contest. Within two minutes, kinsay pinakadaghang alimatok nga makuha, dunay premium nga usa ka libo.
Ang alimatok, salitang Bisaya ng ibig sabihin ay linta.
Naisipan po namin itong gawing challenge kasi pambihira po itong gawin na kusa kang magpapakagat ng linta. Kasi alam po natin yung linta, kung kakapit po iyan ay mahirap tanggalin. Daming tao talagang takot nun. Dito talaga sa amin, may marami talagang linta. One, two, three, go!
Sa video, pagbilang ng tatlo, sabay-sabay na lumusong sa palaisdaan ng mga lalaki.
Matapot ko dyan inyo ang tail. No? Matapot ko siya within two minutes.
Sa simula, ang iba'y gumagalaw-galaw pa sa tubig para mas lapitan sila ng mga linta. Habang ang iba naman ay tumatayo-tayo lamang.
Challenge na to ni siya.
Isa sa mga kumasang tauhan ni Junel, si Romel. Alam naman daw ni Romel na maraming linta sa kanilang lugar. Siya mismo takot dito. Pero kahit may kaba, buong tapang pa rin siyang nakisali.
Kaway. Kaway, kaway siya. Oh, oh.
Ganon din daw si Alan, ang pinakamatandang trabahador sa grupo.
Kaya, kaya. Dito, dito, dito.
Matapos ng dalawang minuto, umahon na sila.
Okay, okay na, okay na.
Noon nila nakita ang kumpul-kumpul na linta na nakakapit na sa kanilang mga binti. Si Romel halos lantakan na ng mga linta.
Nah, grabe no. Ito naging sumat.
Nang subukan niyang tanggalin ito, dumugo ang kanyang binti.
Dahil ba na tangtangon? May sakit ang tangon na.
Si Alan kinagat-kagat na rin.
Hadlok ra gid ako pag ana sir, kusog-kusugag yung mamaak.
Ang tinanggal na linta, inipon nila sa loob ng isang container. Ano po ang tawag sa taong linta?
Sip-sip. Kuna
Sa tingin niyo po, ano po ang pakiramdam na makagat kayo ng linta?
oh, masakit.
Alam niyo po ba, ang kagat ng linta ay hindi masakit. Ang kanya pong laway ay merong natural na anesthetic. May anesthesia po laway niyan. At merong natural anticoagulant para hindi po mag-clot o mamuo yung inyong dugo.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Karamihan sa mga linta ay hindi raw dangerous. Sila'y nanginginain sa maliliit na hayop o kaya ay mga nabubulok na bagay. Ang mga freshwater leeches dumidikit sa balat ng tao at sumisipsip ng dugo. At eventually, kusang aalis din sa pagkadikit sa balat.
Pero bakit nga kaya dugo ang paboritong sipsipin ng mga linta?
Dahil parasitic sila, no? In order to process yung ano, kailangan nila yung protina ng dugo para doon sa sa survival nila. Paano mo tatanggalin? It is advisable na huwag mong hihilahin kasi pag hinila mo, maaring maiwan yung kanyang mga ngipin at magkaro, magka, maging source ng infection mo. The best thing is, kung meron ka asin, lagyan mo ng asin para bumitaw yung linta.
Pero alam niyo rin bang ang linta ay parte ng ancient medicine? Sa ancient Egypt at Greece, pinaniniwalaan ang pagkuha ng dugo ay makakagamot ng mga sakit. Ang linta ay dinidikit sa balat upang sumipsip ng dugo. Leeching o hirudotherapy ang tawag sa prosesong ito. Ayon kay Junel, matapos ang hamon niya sa kanyang mga tauhan, naglinis din naman agad sila ng binti gamit ang sabon para iwas sa infection.
Ang linta po, hindi naman natin maituring na peste din po yan.
Pinandidirihan at kinakatakutan ng mga linta, mga tila vampira on land na mahilig sumipsip ng dugo. Pero ang mga ganitong nilalang, mas mabuti na lang na hayaan para sigurado ang ating kaligtasan. May mga kwento rin ba kayong viral worthy? Just follow our Facebook page, Dami Mong Alam, Kuya Kim, at ishare nyo doon ang inyong video. Anong malay nyo next week? Kayo naman ang isasalang at pag-uusapan. Hanggang sa muli, sama-sama nating alamin ang mga kwento at aral sa likod ng mga video nag-viral dito lang sa
Ang Dami Mong Alam, Kuya Kim!
At dapat, kayo rin.